Op!
Uy, anong ginagawa niyo dito?
Uy!
Umiyak. Ba't na naman kayo nag-iiyakan? Sa tingin mo ba hindi ka papayagan ni mami mo?
Feeling ko talaga, boss, hindi. Kasi mahalaga talaga yun sa business namin yun.
Eh paano kung pakitaan natin ng resulta yung mama mo? O tita, kung umabot po si PJ ng 100,000 followers, isang araw lang, maniniwala na po ba kayo sa anak niyo?
Oo.
O. Promise mo, promise!
Sige po, promise po.
Oo, promise ko.
Promise mo yan ha! Guys, pag umabot si PJ ng 100,000 followers, magpapaalam na siya sa mama niya.
Eh! Sob, ano yun, Sob?
Uy, yun, sakto!
Sob. Page yan ah.
Oo.
Oo. Uy! Uy!
Hindi, hindi.
Uy!
Kasi ganito.
Oh, oh.
'Di ba? Sabi ko dun sa video, etong video na to, pag umabot to ng 50K, na kahit anong reactions lang, o heart reactions, gagawa ko ng page si PJ.
Mm. Mm.
Pipilitin natin hindi siya umuwi.
Mm.
Ayun, sakto. Umabot ng 50,000, mahigit pa.
100 plus pa, Sob.
100 plus pa.
Kaka-check ko lang.
Kaya ito, ginawan ko na siya ng page. Ayun o.
Eh, ano pinangalan mo?
Don PJ.
<laughs> Don PJ!
<laughs> Hindi.
Bagay, Sob. Bagay, bagay.
Kasi, Don, Donyo.
Oo, Donyo.
Siya yung legit tunay na mayaman.
Mm.
Siya yung talagang multi-millionaire. Yan ang literal.
<laughs> Literal na Don.
Putang ina, business nyo. Jollibee.
<laughs>
Meron pa kayong Petron. Di ba?
Putik na yan.
Meron pa kayong mga, ano tayo, logistic ba yun? Yun pa yung sabi niya. Ano yun?
Oo, yung sa mga shipping-shipping company yun.
O may mga shipping pa. Meron din silang business sa Singapore. Putang ina, yan ang Donyo. Di ba?
<laughs> Don PJ!
At least, meron tayong legit na mayaman na kaibigan dito sa camp.
Eh, matik.
So yan, ginawa ko siya, Don PJ.
Mm.
Oh, tignan mo yung bio. Tignan mo yung bio. Basahin mo yung bio.
<laughs>
Si PJ ay rich kid pero simple at lovable at kindable. <laughs> Tignan mo.
Kindable, putik ka.
<laughs> 150.
Ah, 150.
Yan. Tapos, guys, naglagay na ako ng username. Yung link nito, nandyan na sa comment section.
Tama yan.
I-click nyo lang, i-follow nyo, i-like nyo. Mag-ingat po kayo sa mga poser.
Mm.
Yung mga poser na yan, guys, at eto ha, babala ko sa mga poser, wag na wag ko kayo mahuhuli. At wag na wag kong makikita ang gagawa kayo ng page. Dahil pag yung mga poster na yan, umabot ng mga libo-libo, putang ina tol, kakasuhan ko yan.
Matik yan, Sob. Matik yan.
Etong video na to ay copyrighted to. Okay?
Mm.
Binabalaan ko na kayo, copyrighted to. Anything na peke na ginawa ninyo, ako na nagsasabi sa inyo.
<laughs> Goodbye.
Kakasuhan ko kayo. Kakasuhan ko kayo.
Matik yan, matik.
Eto ha, Don PJ.
Eto, para sa legit lang.
Ayan o. facebook.com/DonPJCosca.
Facebook.com/DonPJCosca. Yan ang kanyang page. Puntahan natin ngayon.
<laughs> Na-excite ako, Sob.
Puntahan natin. Puntahan natin, G. Tara.
Nakaka-excite, putik na yan. Si Don PJ. Si Don PJ.
So, yan nga.
Si Don PJ.
Puntahan si PJ.
Pupuntahan natin.
Ginawa ko na siya ng page. Di na siya makakahindi.
Oo. Matik na yan, Sob.
PJ!
Up!
Uy, anong ginagawa niyo dito?
Uy!
Umiyak. Ba't na naman kayo nag-iiyakan?
Iyak na naman, Sob.
Hindi uuwi ka pa, PJ.
PJ!
Hindi kawawa, Sob.
Ikaw bahala ko sa problema ko.
PJ! Kung anong umuwi kasi? Nakausap mo na ba si mami mo?
Hindi pa nga, sob eh. Hindi ko pa po nasasabi sa kanya yung about dun sa ginawa natin video nung nakaraan na mag-i-stay muna ako.
Sa tingin mo ba hindi ka papayagan ni mami mo?
Feeling ko talaga, boss, hindi eh, kasi mahalaga talaga yun sa business namin yun. Sorry po.
Eh paano kung pakitaan natin ng resulta yung mama mo?
Oo.
Na ano, na kapag nandito ka, sinasabi mo hindi ka sikat, minamaliit mo yung sarili mo, minamaliit mo yung pagkatao mo.
Oo.
Eh kung sabihin ko na, o tita, kung umabot po si PJ ng 100,000 followers, isang araw lang, maniniwala na po ba kayo sa anak niyo?
Oo.
O.
Kaya yun, Sob.
PJ, 100,000, ano, game! Sasabihin mo sa mama mo, pag nag 100K followers ka, PJ, ano? Ano, PJ, deal, deal.
100K followers, tol.
Deal mo, tol.
Tutulungan ka namin lahat, oh.
Tol, maawa ka naman sa amin. Tangina, napamahal na kami sa'yo.
Kay Butchik ko, kay Colin, no.
Napamahal na kami sa'yo, PJ, tol.
Di, tol.
100,000 followers, PJ!
Pumayag ka na.
Ano?
Sige, sige sob, sabihin ko po kay mama.
Promise mo, promise.
Sige po, promise po.
Oo, promise ko.
Promise mo yan, ha?
Opo.
Guys, pag umabot si PJ ng 100,000 followers, magpapaalam na siya sa mama niya.
Hey!
PJ, yung totoo, magpaalam ka talaga, ha? Hindi ka uuwi ng May 10, ha?
Opo.
Gagawa namin ng paraan yan, tol.
Oh.
100K.
Guys, please, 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 please. Paabutin natin ng 100,000 followers si PJ. Yung link, nandyan na sa comment section. Tangina, araw-araw na lang umiyak yung mga babae.
Ay, kawawa nga eh.
Di ba? Huwag na kayo umiyak, guys. Huwag na kayo umiyak. Group hug natin si PJ. Group hug, group hug.
Grupa, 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 grupa.
Group hug, PJ. Group hug. Huwag na umiyak. Huwag na kayo umiyak. Huwag na kayo umiyak. Huwag na kayo umiyak. Guys, tangina, sobrang solid na ito ni PJ. Sobrang solid na ito. Baka first content na ito, magbigay ito ng 100K. Di ba?
<laughs> Sobrang solid din.
First content niya, mamimigay po tayo ng 20,000 ngayon. Bakit? Wala lang po.
<laughs>
Guys, ha? Paabutin nyo na. Let's go.
Let's go!
Ina, huwag na kayo malungkot. Aabot yan.
Abot yan!
Huwag kayo malungkot. Akong bahala. Akong bahala.